Hello, magandang gabi sa inyong lahat. So meron tayo re-reakan. Ito i-skip-skip ko na lang ano. Doon na lang tayo sa mga main event. <laughs> Yung mga major major na nangyari. Itong video na to kay Kuya Red. Di ba, men? Ito yung kung saan nag-post siya dito. Ulitin na lang natin ano. Basahin na lang natin dito yung ano, di ba? Ito yung video na kung saan siya ay nag-post ng comment na kung naging successful ka at naging maunlad buhay mo dahil sa paninira sa akin, ipagpatuloy mo lang, at least natutulungan kita na umangat ka sa buhay mo at naging masaya na rin. God bless sa mga basher. This is sobrang hipokrito na comment ito, no? May pag God bless, God bless ka eh, 8,000 lang sa'yo ang buhay ng tao. Mga kami ululin, min. Ano ba?
Ito na naman po ang inyong lingkod, si
Tapos tingnan natin kung valid ba yung kinikriticize sa'yo. Dito tayo mag-start. 'Di ba? Dito sa video mo na to.
Kuya Red, and welcome na naman po sa another episode ng ating mga nakakatindig balahibo at mga nakakatakot na video. Andito tayo ngayon sa isang public cemetery dito pa rin sa Mindanao. At sabi nga ng mga tao na naka-experience dito, kahit sa umaga, meron daw pong nagpapakita at merong mga
Tingnan mo yung mga kwento nyo nga, kabullshitan eh. 'Di ba? Tapos sabihin mo, sinisiraan ka, men. Ang kapal naman ang mukha mo na maggaganyan-ganyan sa ano na binibigyan ka naman ng chance para tanungin ka, ayaw mo. Hindi ka ba naman kasi hindi maintindihan sa'yo eh. Binibigyan ka ng chance, ilang beses kang niyaya na magdiskusyon kahit hindi na debate. Question and answer na lang. Kasi ang subject dito ay video mo. Tapos sasabihin mo, wala akong obligasyon na mag-explain. Nilabas mo sa amin yan eh. Sasabihin mo, wala kang obligasyon na mag-explain? Ilalabas mo yung video mo na pag hindi namin naintindihan, bahala na kami mag-isip. Pero pagka sinabi namin peke, bawal? Kaya ka nga tinatanong eh. Kaya nga tinatanong sa video mo, ayaw mo sumagot. Pag sinabing peke, ano, ayaw mo. Ano ba? Naninira. Pagka sinabing peke. Di ba? Kaya nga sinasabi ko sa iyo eh, humarap ka. Sasagot ka lang naman eh. Totoo naman yung ginagawa mo, di ba? Eh bakit ayaw mo humarap? Bihira. Ginagawa mo tanga yung mga tao eh!
Puro ka paawa! Ang galing-galing mo mag-explain niya sa video mo. Pag tinanong ka, ayaw mo. Bakit natatakot ka ba na i-play ko sa pagmumukha mo yung behind the scenes nyo? Maniwala ka sa akin, tapos ang karir mo pag nakaharap mo ko. Maniwala ka sa akin. Pero kung naniniwala ka, na totoo ka, kayang-kaya mong humarap. Dahil nasa iyo yung katotohanan eh. Ito mga kababayan, ano, hindi ako matalino. Sabi nga nitong taong to, bobo daw ako 10 times. Yes, tatanggapin ko yan, <laughs> bobo ako 10 times. Eh bakit hindi ka makaharap? <laughs> Di ba? Kahit pa sabihin mong ako yung pinakabobong tao sa buong mundo, kapag nasa kanya yung katotohanan, hinding-hindi matatalo yon. Hindi naman to patalinuhan eh. Unang-una, paranormal ang pinag-uusapan natin. Wala namang pwede mag-claim na expert sa larangan ng paranormal. Pero, kapag ang pinag-uusapan natin ay objective truth, na kung saan nagsasabi na peke yung ginagawa nyo, di ba? Marami akong basihan doon. Bihira kayo. <sighs>
Nag-uusap. Nakakala nila ay mga tao at sa paglingon nila at pagtingin nila,
Bantay OFW daw, oh. Yung may mga WhatsApp nga dyan, kontakin nyo to. Yung Bantay OFW.
wala namang tao na nandun. So lalong lalo na sa panahon ng gabi, meron daw maraming mga anino dito at merong mga kakaiba na nakikita sila at napapansin
Woo! Woo! Sabi mo pa gano'n, no? Ayaw makipag, ano daw, ayaw niya makipag-content, ayaw niya daw sa peke. Pero sila Reborn kasama niya. 'Di ba? Dalawa kayo ni Reborn na may behind the scenes eh. Yung kay Reborn na ilabas ko na eh. Kasi nga si Reborn inactive na. Yung sayo na lang ang hindi. 'Di ba? Pinatranslate ko yung Bisaya yung salita nyo dun eh. 'Di ba, Sir GC? May pangilan-ngilan ng nakapanood nung ano, nung behind the scenes nyo. Na mga pilipiling tao ko lang. Maniwala ka sa akin, Kuya Red. Yari ang karir mo. Kaya sinasabi ko sa inyo, umamin na kayo, men eh. 'Di ba? Makakatulong sa inyo yon na umamin kayong peke yung ginagawa nyo. Hindi habang buhay makakapanloko kayo ng tao. Anak ka ng patola. Kahit si Real Ghost, ano, papapatay mo para hindi lang sumingaw yung kasinungalingan mo.
Hindi daw naninira, hindi daw naninira. Tayo, tayo sinisiraan. Eh yung ginawa niyo sa akin! Nung nalaman niyo may warrant of arrest ako, na wala <laughs> namang kinalaman sa video ko. Di ba tain-tai kayo na i-broadcast? Mga taong to eh. Yung mga personal kong buhay, tain-tai kayo i-broadcast. Ikaw, kailan ko pinersonal ang buhay mo? Kayong dalawa ni Donski. Ang kakapal ng pagmumukha nyo! Bihira kayo. Kung hindi paggawin sa inyo yung panlulokong ginawa nyo, di ba? Hindi pa kayo matatauhan.
Sin na hindi kagaya sa normal na tao.
Ay, shut up! <laughs> Pagpatuloy natin yung ano, yung katarantaduhan nyo dito. Saan na ba yun? To. Play natin. Dito, kasama niya si Ma'am Aloha. 'Di ba? Kasama niya si Ma'am Aloha dyan.
Ayan. Oo. Sabi niya ate.
8. 8 <laughs> daw ate.
Ano yung... Ha? Ano? Ha? Ha?
May lakad.
Footstep? Saan banda? Saan banda? Saan galing?
Dito nga oh.
What the heck? What the heck?
Pakita kayo sa amin, ha?
<laughs> Wait lang! Kayo, seryoso? Maniniwala kayo multo to? Seryoso? Maniniwala kayo multo to? Eh kumot yan eh! Tao yan na nagtalukbong ng kumot eh. Bihira naman kayo. Tapos ang kapal ng mukha mo, nasasabihin na siniraan ka. Kahit saan tayo makapunta, hindi mapapatunayan na totoong multo to. Diyos ko, mga taong to.
Wow! Ayan mga idol.
O, anong gagawin natin dyan, Kuya Red? Anong gagawin natin dyan, Kuya Red? Naglalakad yung mascot mo! Anong gagawin natin? Putang ina naman eh! Nakita na natin, di ba?
Pero huwag yan.
Ha?
Hindi, ngayon. Dahil nakalampas na, saka lang pupunta ni Kuya Red!
Wow! Huwag kang ano, huwag kang magkumpiyansa.
Pwede ka bang magpakita sa amin ulit? Ayan o. Nagre-react.
<sighs>
Oh my goodness.
Baka nilibing siya.
Ha?
O saan kayo mo? Tang ina talaga, putang ina, nakakabwisit. Saan nyo ituturo yung camera nyo? Nandun yung multo eh! Tingnan nyo!
Baka nilibing
Tingnan mo ha!
Pwede magkumpiyansa.
Ulitin natin, ulitin natin. Asan ang multo? Andito yung multo, di ba? Andyan sa part na yan yung multo. Ito magiging banayad ako. Mga kababayan ko, ang multo po ay nandyan po. Ayan, nakikita po natin itong multo. Tama? Andito po ang multo. Nakita ni Kuya Red yung multo dyan. At kung ipi-play natin,
Ayan ano. Hindi mo
naglalakad yung multo. Saan pong direksyon naglalakad ang multo? Saan pong direksyon? Uulitin ko po uli. Gusto ko pong marinig ang inyong tugon. Saan po naglakad ang multo? Sa kanan po ba o sa kaliwa? Ipi-play ko po uli.
nakikita yan o.
So maliwanag po, nakikita po natin, naglalakad ang multo sa kanan. Yun, naglakad yung multo po sa kanan.
May mukha siya.
I-rewind ko po uli para makita nyo ng maigi. Diba? Ayan po ang multo. Zoom ko na. Ipi-play po natin.
Ayan ano. Hindi mo nakikita.
Nakikita po ang multo, naglalakad pa kanan.
Ayan o.
Ayan.
May mukha siya pero hindi klaro.
Anong may mukha? Wala namang mukha na nandoon. Nakikita nyo ba yung mukha dyan, mga kababayan ko? Walang mukha na nakalagay. Ah!
Alam mo klaro nyo.
Alin ang mukha dyan, Kuya Red?
Hindi mo nakikita yan o. May mukha siya pero
Asan ang mukha doon? Kuya Red, yung mukha. Wala namang mukha doon, Kuya Red. <laughs> Oh. Pagpatuloy natin.
hindi klaro.
Oh, maliwanag na po, nasa kanan pumunta ang multo. Ngayon, obserbahan natin kung saan pupunta si Kuya Red.
Pero umiyak siya.
Ha?
Susundan na ngayon ni Kuya Red. Alam, wait lang, wait lang, wait lang mga kababayan ko.
Wow! Huwag kang magkumpiyansa.
Wait lang, wait lang, wait lang. Alam natin na dito pumunta ang multo, di ba? Bandang kanan. Tama ako, di ba? Oh. Ngayon, pupuntahan na ni Kuya Red.
Huwag kang magkumpiyansa.
Nasa kanan yung multo. Ang gagawin ni Kuya Red,
Pwede ka bang
magpapadelay-delay muna dito. Kasi ang multo, nandyan sa kanan.
magpakita sa amin ulit? Ayan o.
Ang focus ni Kuya Red, yung ghost tube niya, kahit alam niya na kung saan pumunta ang multo. At makikita niyo dito mga kababayan ko.
Baka dito siya. Baka may ebidensya.
Ha?
Oh my.
Putang ina! Kumaliwa ka pa! Nandun yung multo! Putang ina talaga! Ah, shit! <sighs> Ay, my God, my God.
Dito yun eh.
Alam mo na kung nasa...
Hindi ito kilala.
Alam niya kung saan, nandoon daw. Pero hindi niya pa rin pinupuntahan.
Hindi ito kilala.
Pero,
Yan. Yan. Gusto mo bang tulungan?
Nangangailangan ka ba ng tulong? Oh my goodness.
Pwede ko magsalita sa hawak ni Kuya Red.
siyempre, kaliwa na siya pupunta, di ba? Kaliwa na siya pupunta. O, nasan pa yung ibang pakita ng multo? Tingnan natin pa. Magpapakita pa uli yung multo eh. Ka-high blood.
Kaya lang bigla nawala. Nakaput.
Kalabog na naman ang kalabog sa bubong. Pero pagkasama nila sila Eli Dairit, walang ganyan, di ba?
Ano sa loob niya, no? Sabi niya ito. Ha? May alin?
May boses.
Ano sabi?
You know? Parang kumakanta.
O ito.
Wow.
Asan kan? Wow!
Ayan. Oh, may multo na naman doon sa taas, mga kababayan ko. Same time, yung multo niya natatabunan ng anino.
Ha, nakita mo yan?
Oh, sige, tingnan natin paano naman ang gagawin ni Kuya Red dito sa multo na to.
Ha, nakita mo yan? Oh my goodness. Wow. Ayan
Patuloy na mag-record.
oh. Oh, patuloy na mag-record. Wow.
Uunti-untiin ni Kuya Red. Ay, nako, Diyos ko. O, sa likod niyan, tingnan natin, Kuya Red.
Dito siya na side, diba? Oh my goodness.
Tingnan natin sa likod nito. Wala, hindi na ipagpapatuloy ni Kuya Red.
Ha?
Tatagalan niya na.
Sabi niya patuloy na mag-record. Dahan-dahan ka dyan.
Wala, hindi thorough yung pag-search mo.
Mga idol, wala namang
Hindi thorough. Lipat na nga tayo doon sa isang video, mga min. Ka-high blood eh. Next. Yung recent. Ayoko na. Kung meron man magpapakita ulit doon, ayoko nang tingnan. Nai-stress ako. Ito. Ito, dito sa video na to, this time, I believe, I don't know, no, pero tingin ko same <laughs> sementeryo to na, ayan din, oh, same sementeryo din ba to, mga kababayan ko? Pero this time kasi, si Ma'am Aloha, wala na siya nang mag-isa ngayon.
ba ngayon?
Unknown.
Wow. Ayan mga idol, oh.
So, naniniwala kayo na multo to? Yan. E, tela yan na nakasabit, men eh.
What the heck?
Anong gagawin mo dyan, Kuya Red?
Ikaw ba yan?
Tingnan nga, hanapin nga natin yon. Gusto ko makita yon eh. What the heck? Tingnan nga natin yung multo. Ano bang timestamp yung multo na yon? Ito ba yan? Tingnan nga natin ito. May replay eh. Wala, kalabog lang yan. Walang kwenta yung kalabog. Baka mamaya si Mama Aloha lang. Ito, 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 ito na. <laughs> Tingnan ko ano ba gagawin ni Kuya Red dito sa tela na to.
Wow. Ayan mga idol, oh.
Ayan, sige. Anong gagawin natin, Kuya Red, dyan?
Oh, nakita na ni Kuya Red.
What the heck? Ikaw ba yan? Oh my God.
Hihintayin niya munang mawala. Diba? Hinintay niya muna mawala bago niya lapitan.
Mga idol, dito nanggagaling yung tunog.
Sige, wag mo masyadong bilisan. Makikita yung ano eh.
Hindi ko alam kung klaro niyo yung nakaputi.
Bagalan mo lang. Oh, ituturo muna sa iba yung camera. Binibigyan niya ng time na ano, 'di ba? Alam mo, nakakabwisit yung style na noon ko pa naobserbahan yung style na yan, men eh. 'Di ba? Kung ito man ay multo, nandiyan na yung multo mo.
Ba yan?
Andiyan na yung multo mo eh. Wala nang sense pa na maglilingon-lingon ka kung saan-saan. Kayo, tatanungin ko, may sense pa ba na maglingon ka kung saan-saan? Eh, nandiyan na yung multo?
Oh my God.
Diba? O, aalis yung multo. Pag alis ng multo,
Mga idol, dito nanggagaling yung tunog.
babagalan niya pa. Kailangan bagalan mo para siguradong makatago na yung multo mo.
Klaro niyo yung nakaputi dito.
O, tapos liliko sa likod.
Para may sumusunod sa akin.
Wala! Wala, hindi niya pa talaga titingnan.
Oh my goodness.
Am I really dead?
Ito yung ano, ito yung isa sa technique ni Kuya Red, no?
Para may sumusunod sa...
Ito yung isa sa technique ni Kuya Red na inagrihan ako ng isang kasama mo dati, Kuya Red. Yung kasama mo na interview ko dati eh. Tama daw tong theory ko. So, ito yung mangyayari. Pupunta si Kuya Red dyan, di ba? Tilingon siya sa likod.
Para may sumusunod sa akin.
Dediretso muna siya. Hindi niya muna ililingon sa kaliwa. Kasi kung ang ginagawa daw kasi ni Kuya Red dyan, ganito. Pag may hawak siyang camera, dediretso muna, yung ulo niya titingnan niya muna. Pag clear na, saka niya titingnan. Kasi nonsense itong ginagawa mo, Kuya Red eh. Tingnan mo ha. Kasi understood namin, di ba? Andito yung multo eh. So dapat ang focus ng camera mo nandito lagi, sa kaliwa lagi. Pero ang gagawin mo dito, men,
Mga idol, dito nanggagaling yung tunog.
ingat na ingat ka, dedire-diretso ka dyan,
Hindi ko alam kung klaro niyo yung nakaputi dito.
dediretso ka ng konti doon, ang ulo mo, titingnan mo muna, pag clear na, saka mo ihahabol yung camera mo. Ganyan ang ginagawa mo daw. Sabi ng dati mong kasama.
Para may sumusunod sa akin.
Ayan na. Napapansin nyo dito, dediretso niya yan. Walang point eh kung bakit diniretso mo yung camera mo dyan eh. Kasi yan, tiningnan mo muna yan, saka mo ililiko yung camera mo. Dahil clear na, oh, saka mo nga ihahabol yung camera mo.
Oh my goodness.
Am I really dead?
Diba? O, skip pa tayo dun sa isang ano, dun sa isang, pabilisin na nga natin to, nai-stress ako dito sa video na to. Ano ba ba meron dito? Dito muna tayo sa bandang 19, no?
What the heck?
What the heck?
Oh my goodness.
O, ito. O, ito ha, meron na naman siyang ano doon, someone or something. Ayan ha. Na nakaano ng tela. Anong gagawin ni Kuya Red yan?
Wow. Wow. Oh my God.
Obviously. O, palalampasin niya muna bago niya ano. O, kailangan, oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait, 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 wait. So, ito yon ano? Ito yung nakatayo na white lady na yan. So, obserbahan natin ito. Yan ha. Kasing kulay kasi ng semento eh. Obserbahan natin to.
Wow. Oh my God.
O, saan pumunta yung white lady? Bandang kanan uli. Nagtago sa bandang kanan, ano? Tama? Bandang kanan uli. Nagtago sa bandang kanan. O, anong gagawin ngayon ni Kuya Red? Sumuot do sa bandang kanan eh. O.
Oh my God.
O yun o, di ba? Pumasok sa loob, ano? Nireplay niya pa. Anong gagawin ni Kuya Red? Titigil-tigil muna kung saan-saan. Di ba? Titigil muna.
Wala naman akong nararamdamang mabigat.
Di ba nakikita nyo?
Mga idol.
Nakaka-stress, di ba? Tapos hindi niya muna tutukan ng diretso doon. Putang ina naman, men. Men, ano ba?
Wala naman akong nararamdamang
Aabante ka lang ng konti dyan, oh, at matututukan mo na bakit dyan ka sa may rehas magbi-video.
Wala naman akong nararamdamang mabigat.
Lalakad ka lang ng konti at ikakanan mo lang yung camera mo!
Shit.
Bihira! Mas gusto mo mag-video dyan na nakaharang yung mga rehas. O saka ka ngayon lalampas, saka ka ngayon bibidyo, kaya mo naman gawin yan kanina. Bakit nasa baba? Anong ginagawa ng white lady sa sahig? Lumusot ba sa sahig ang white lady? At dyan ka nagbi-video? Diyos ko, lilingon pa! Wala. Ba't sa sahig ka nagbi-video? O ngayon, clear na yung harap. Iaangat mo na yung video mo. Clear na eh. Nakatago na eh. Tangina, di ba? Patuloy, kaya pa. <laughs> Next. Ano sobrang hina?
Wow, may boses.
Wala! Yung sinasabi mo may boses na yon, palusot mo na lang yon dahil may magpapakita dyan.
Yan mga idol, no? Tingnan niyo yung baging ng balete sumasayaw. Wala namang kahangin-hangin. Hindi ko napansin yan eh. Oh.
Uy, kababalaghan yun, no? Kababalaghan.
Oh.
Ash.
My goodness.
Saktong-sakto yung may narinig kang boses, gumagalaw yung balete. Ah! Meron pa ba ditong ano? Magpapakita? O wala na?
Kawayan na upuan gumalaw bigla. No, so yan mga idol, no? So muntik nang humiwalay yung kaluluwa ko sa katawan ko. Kasi yung kawayan na upuan gumalaw bigla.
Nux!
Oh my goodness. Ha!
Convenient ano? Convenient. Gumalaw yung ano? Gumalaw yung kawayan na upuan nang hindi tinututukan yung ano, yung ng camera. Kabullshitan! Ulitin nga natin.
Grabe oh. Ha!
Sinipa mo yan, min eh. 'Di ba? Kasi nung mag-i-start ka palang pumunta dyan, nakahanap ka ng opportunity. Kasi yung nakita mo na yan, 'di ba? Ulitin natin ha. Nung pumasok ka dyan,
Espiritu.
nakita mo na yung kawayan na upuan na yan.
Ay, bubuksan ko lang to.
Napaka-convenient kasi na gumagalaw yung, parehas-parehas kayo ng style ni Donski eh. Napaka-convenient na gumagalaw yung mga bagay nang hindi nakukunan ng camera. Kaya napapansin nyo, di ba, wala tayong panghahawakan, lahat na lang ng mga kababalaghan, it's either na hindi nila nakukuhanan ng camera or makuhanan man nila paglapit nila wala na. Palaging ganun eh. Katulad niyan, ano, nakita niya na ito eh. Ngayon,
Wow, may naglalakad.
wala! Tumitingin-tingin ka kunyari niya, humanap ka ng tiyempo. Nakikita niya na yan, oh. Yung prospect niya na upuan na kawayan. <laughs> Tapos ito yung gagawin niya, ano.
Yan mga idol, no? So muntik nang humiwalay yung kaluluwa ko sa katawan ko.
Naniniwala kayo?
Kasi yung kawayan na upuan gumalaw bigla. Oh my.
Kasi nonsense yung pagtingin mo dun eh. Wala ka naman tinitingnan dito eh. 'Di ba?
Na upuan gumalaw bigla.
Parang
Oh my goodness. Ha!
sinipa mo yan, men.
Oh my goodness. Ha! Grabe oh! Hala!
Naririnig nyo, may pinipindot-pindot si Kuya Red. Tik, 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 gumaganon, tinan mo ha. Para mag-react yung EMF niya.
My goodness. Ha! Grabe oh! Hala!
Di ba? May tik, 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 tik para mag-alboroto yung ano niya, EMF niya. Tik, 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 tik. May ginaganon siya, oh. Tangina, men. Ano ba yung ginagawa yung dalawa ni Donski?
My goodness. Ha! Grabe oh! Hala!
<laughs> Rinig na rinig yung button.
Espiritu.
Oh my God, binabalik-balik yung spirito. Ikaw ba'y nakakulong dito?
Bullshit. Bahala kayo. Trip nyo maniwala dyan. Eh, di maniwala kayo. Di ba? Huwag nyo sabihin na pinipigilan ko sa'yo. Magpauto kayo dyan. Magpauto kayo. Magpakatanga kayo. Ako na yung nagsasabi sa inyo. Hindi ko kayo pinipigilan. Ini-encourage ko kayo magpakatanga at magpadala ng pera. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.